Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Jashien Alexa Montecillo at ngayon nais ko pong magbahagi ng ilang mga pananaw tungkol sa aking buhay. Ang daan patungo sa buhay na buong buo. Ano nga ba ang totoong esensya ng pagkakaroon ng buhay? Ayon sa mga nabasa, ang buhay ay tila parang pakikipagsapalaran. Sa likod ng pahayag na iyon ay naglalaman ng napakaraming bagay. Lahat tayo ay may iba't ibang pananaw sa buhay. Bawat isa sa atin ay may iba't ibang karanasan na humuhubog sa ating pagkatao, sa kung sino tayo ngayon, kung ano tayo ngayon, at kung ano ang ating naging anyo. Ngunit, sa kabila ng lahat ng kalituhan at kaguluhan sa mundo, ang buhay ba'y napagtanto niyo kung ano ang nagbibigay kahulugan nito? Habang lumalaki, naging abala ako sa mga bagay na hindi ko gusto. Mga bagay na hindi ko man lang kinahihiligan at isinasapuso. Naglalakad ako sa mundong ito bilang isang walang laman na sisidlan. Ang aking pagkakakilanlan ay hinubog ng aking pamilya at lipunan. Sinusubukan nila akong gawing individual na miski hinangad man lang o pinangarap ay hindi kailanman sumagi sa aking utak. Sa tuwing ako'y mapupunta sa pangalawa, naririnig ko ang halang nilang dila na nagsasabi ng, "Dapat mas magaling at nauna ka." At sa bawat pagkakataon na naririnig ko ang paghahambing na iyon sa pagitan ng realidad at ng lumipas na posibilidad, hindi lamang nito nadudurog ang puso ko. Dinurog nito ang aking munting pag-asa na matakasan ang mundo. Wasak ang aking kaluluwa. Wasak ang aking buong pagkatao. Hindi ako maaaring mabigo. Dapat ako ang pinakamahusay. Paulit-ulit kong ipinapaalala iyon sa aking sarili upang maiwasan ang kanilang masusing pagsisiyasat na mga mata at ang kanilang mga bibig na sa sarili naninira at punong-puno ng pang-aakusa. Hindi ko maawatang magtanong, ang buhay ba ay di hamak na isang serye o binubuo lamang ng mga tagumpay? Ang tagumpay ba natin ang tumutukoy sa kung sino tayo bilang tao?
Habang nakahiga ako sa kama 3:00 ng umaga, ito ay sumagi sa isip ko. Ito ba ang layunin ng buhay ko? Marami akong naranasan na kawalan ng kasiyahan. Ang umaapaw na kaisipang tumatakbo sa aking isipan ay lumikha ng isang bagyo sa karagatan ng aking nagdadalamhating puso. At bigla na lang akong tinamaan na tila'y sampal sa aking pagkatao. Nabubuhay ba ako? Talaga bang nabubuhay ako? At mula sa eksaktong sandaling iyon, naisip kong wala akong ibang ginawa kundi ang mabuhay ng minamanipula. Marahil ako ay masyadong malupit sa aking sarili para sa pag-iisip na ako ay sinadya upang maging isang bagay na hindi naman talaga ako dapat maging. Sa sobrang abala ko sa paglubog ng aking sarili sa kailaliman ng mga basag na pira-piraso, ay nakaligtaan kong hindi pa pala ako tapos sa paglalakad patungo sa landas na para sa akin sa hinaharap. At may isang bagay na naghihintay na nakalaan para sa akin. Inakala kong ako ay mag-isang naglalakad sa isang direksyon kung saan punong-puno ng kasawian at ang lahat ng magagandang bagay na pumapasok sa aking isipan ay tila nawawala sa kadiliman ng mga problema at sa hamon ng buhay ay dala. Sa gayon, ang pagpupunyagi upang makatakas ay tila walang saysay o kabuluhan. Sa simula pa lang, karamihan sa atin ay nabuhay ng naglakas loob lang. Marami sa atin ay nakatutok lamang sa pagiging matibay para lamang malampasan ang bawat araw na dumaraan nang walang-wala ang naiiwan kundi pagod at pagdurusa na walang saysay. Subalit biglang nagbago ang pananaw ko. Ayoko nang maging simpleng nakakaraos lamang. Maaaring ako ay nandito sa mundo, subalit ako'y halos hindi humihinga sa mga karanasan ko. Hindi ko nais na magtagumpay sa pagkakaroon ng walang saysay na buhay. Ayaw kong ako'y nakatapak at simpleng nandirito lang sa mundo. Nais kong mabuhay ng totoo. At pagkatapos ay napagtanto ko na ang buhay ay tungkol sa pagtuklas at pagkuha ng kagalakan sa pinakasimpleng mga bagay. At unti-unti, dahan-dahan kong naunawaan na ang kaligayahan ay hindi bagay na malaki, ngunit maliit at sa sulok nagkukuble. At para sa akin, ito ay pagpapahalaga sa kagandahan ng kalikasan. Pagkain ng 3 beses sa isang araw, pakikinig sa huni ng alon, pagmamasid sa paglubog ng araw, pagtulog ng mahimbing, At pagtingin o pagdama sa init ng ngiti mula sa mga taong itinuturing kong tahanan. Kinakailangan kong magkaroon ng lakas ng loob upang tuluyang makalaya sa aking nakasanayan. At napagtanto ko, tanging sa pagkakataong iyon ako makakapagpalaya mula sa tanikala na nagbubuklod sa akin patungo sa mga sandaling nararamdaman kong hindi ako ako. Patungo sa mga sandaling nararamdaman kong wala akong buhay kahit nandito ako sa mundong to. Hindi ko na kayang tiisin pa ang mga ano kung at ano sana kung. Ano kaya kung naging matatag ako upang gawin ito? Ano kaya ang mangyayari kung hindi ako naging duwag upang subukan? Nawa'y maglakas loob tayong lumiko at magsimula ng bagong pahina upang mabuhay ng matapang, upang ituloy ang ating mga pangarap ng walang pag-aalinlangan, at upang tahakin ang buhay sa sarili nating mga ritmo. Sapagkat sa huling pagdungaw ng araw ng ating buhay, nawa'y masabi na tayo'y tunay na nabuhay. Hindi ba't iyon ang kahulugan ng buhay? Ipinaglalaban mo ang isang bagay na pinaniniwalaan mo. Dahil sa pagtatapos ng araw, ang tunay na mahalaga ay ang mga sandaling wala kang pagsisisi. Sabi nga nila, ang buhay ay hindi nasusukat sa dami ng hininga natin, kundi sa mga sandali na tayo'y humihinga. Mabuhay ng buong buo. Para sa akin, iyon ang tunay na diwa ng buhay.